Pinupuri ka, Diyos Ama, Anak, Espiritu Banal, naming lahat mong nilalang, kaisa ng kalangitan.
Ilagak ang tiwala sa Diyos. Sapagkat tunay na ililigtas kita at hindi ka mabubuwal sa pamamagitan ng tabak, kundi ang iyong buhay ay magiging parang samsam sa iyo, sapagkat inilagak mo ang iyong tiwala sa akin, sabi ng Panginoon. Jeremias tatlumpu't siyam, labing walo. Si Ebed-Melech ay naligtas sa tabak nang lupigin ng mga Kaldeo ang Jerusalem. Ito ay dahil inilagak niya ang kanyang tiwala sa Panginoon. Ang pagtitiwala sa Diyos ang pinakaligtas at pinakamatalinong gawin sa oras ng pangamba at panganib. Ang pangako ng Diyos ay tiyak at hindi kailanman mabibigo. Ama, lagi mo kaming bigyan ng karunungan na magtiwala sa iyo kapag kami ay nangangamba o nanganganib. Salamat sa pangako mo na ililigtas mo ang nagtitiwala sa iyo. Amen.